Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe, please watch. Salamat po. Ito po ang topic natin ngayon. Ano po ba ang nakikita ninyo? Kamay at ang egg po. Yan po ang nakita ko po sa aking tawas na pinatawas po sa akin. Dahil meron po daw humahawak sa kanyang paa na parang kinikiliti po. Kaya po siguro ito ang nangyari. Ito ang lumabas. Kitang-kita nyo naman po, di ba po? Kitang-kita po sa ating mga mata ang katotohanan po, di ba po? Kita nyo naman po, di ba? Isang kamay. Ito pa ang egg. Hindi ko po alam kung babae ito, pero parang babae pong kamay po na kinikiliti po siya sa gabi. Hindi raw siya makatulog, iniistorbo siya. Kaya, kung sino man ang mga naniniwala sa inyo, sa mga ganito, ibang klase na po ang pagtatawas ngayon. Ewan ko kung marami na pong gumagawa ng klaseng tawas na ganito, pero ako po ay nakagawa po ng ganito na hindi ko po alam kung bakit. Ako rin po ay nagtataka. Kaya kung sino man po ang may gusto sa inyo, try nyo po. Message lang po kayo sa messenger ko, Marivic Beleta po. Ang YouTube channel ko po ay Marivic Beleta din po. At sa twenty minutes po ay malalaman na po kaagad kung ano po yung problema ninyo at mawawala po yan. Ang masasabi ko lang po sa inyo ay magtiwala lang po kayo sa God, have faith in God, sa albularyo, syempre na para maniwala po kayo sa manggagamot dahil sugo lang yan ni Ama. Binigyan lang ng gift yan para maggamot dahil kahit ako po ay na-amaze po. Kaya kung gusto nyo pong itry, ay talaga pong malalaman po natin. Basta maniwala po kayo sa sarili ninyo. Kailangan po one hundred percent or two hundred percent. <laughs> Ganun po. Salamat po.